Pinuri naman ni Senate President Francis Chiz Escudero ang mga nagawa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa bansa sa loob ng dalawang taon. Samantala, tinalakay din ng liderato ng Senado ang ilang panukalang batas na prioridad na maipasa. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Bago ang SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, nakapanayam ng P T V News si Senate President Francis Escudero. At ngayon pa lang, pinuri na ng Senate President ang pinapakitang pamumuno ng Pangulo sa ating bansa sa nakalipas na dalawang taon.
Wala pa siya sa kalahati ng kanyang termino pero marami na siyang nagawa at hindi maikakaila. Nasa tamang lugar ang puso ng ating Pangulo kaugnay sa paninilbihan sa sambayanan para maghanap ng solusyon sa mga problemang kinakaharap ng ating bansa at ituwid anuman ang baluktot at um, iayos anuman ang magulo at uh, gusot. Hindi naman natin inaasahang magawa niya lahat yan sa loob ng dalawang taon. Pero naniniwala ako dahil nga nandun ang tamang intensyon at puso ng Pangulo na makakamit niya yan sa lalong madaling panahon.
Sinagot din ni Senate President Escudero ang ilang nais niyang marinig sa SONA ng Pangulo.
Siyempre, yung tunay na kalagayan ng bansa nang walang halong uh, bola o pag-iimbot, ika nga. Um, at pangalawa, yung mga plano, balakin, bison at um, mga nais niyang hingin ng tulong sa Kongreso at sa ating mga kababayan kaugnay sa susunod na taon. Hindi lamang report to the nation ang SONA. Pagkakataon ito ng Pangulo na makausap tayong lahat at pagkakataon natin na mapakinggan ang Pangulo.
Ang araw ng SONA ay hudyat din ng muling pagbubukas ng sesyon ng Kongreso at Senado. Nakatuon daw ang pansin nila sa mga nakabinbin na panukalang batas na prioridad ng administrasyon, partikular ang mga napag-usapan sa L E D A C o Legislative Executive Development Advisory Council. Matatandaan noong Hunyo, nagsagawa ng L E D A C kung saan inilatag ni Escudero ang ilang panukalang batas na prioridad na maipasa nila, habang mayroong ilang panukala raw na kinakailangan pang mas klaruhin. Sinagot din ni Escudero ang mga kritisismo sa kanila sa Senado.
Sisikapin namin matapos sa loob ng taong ito dahil next year ang sesyon namin ay uh, mahigit isang buwan na lamang. So baka at kampanya pa yon. Um, so sana matapos namin lahat ngayong uh, taong ito. Ano mang bagay sa paniniwala ko na minadali natin, na minamadali natin. Minsan hindi maganda ang kinakalabasan at magsisimula din naman sa simula. Tulad nga nitong P N P Reform Bill. So mas maganda na siguro yung sigurado, bagaman hindi kabilisan, pero pag natapos ay nakaukit sa bato at tama.
Pagtitiyak pa ni Senate President Francis Escudero, nakaagapay sila sa ilan pang mga suliranin sa ating bansa. Katulad na lamang sa problema sa pagtaas ng presyo ng bilihin o inflation, pati na napapanahon ng problema sa West Philippine Sea.
Ang numero unong dapat natin tutukan ng papabain ay ang presyo ng bigas. Um, pero dapat kasabay ng pagpapababa ng presyo ng bigas sa kasalukuyan mula sa domestic o foreign sources man ay ang pagtitiyak na mapapalakas na natin ang sarili nating domestic production.
So, itong uh, hidwaan, hindi pagkakaunawaan para sa akin, ay isang maliit na tuldok lamang sa haba, sa hinaba-haba at sa relasyon, sa mahabang relasyon ng ating bansa at ng China nitong nagdaang ilang siglo na ang nakalilipas. Naniniwala ako, bagaman may territorial dispute tayo sa pagitan ng ating bansa at ng bansang China, hindi nito kinakailangan dumating sa punto at hindi tayo dapat lumapit sa punto ng digmaan o pagsiklab ng digmaan sa pagitan ng dalawa nating mga bansa.
Ito rin ang unang SONA ni Escudero bilang Senate President siya. Paano naman kaya niya ito pinaghahandaan? Pabirong sagot ng senador.
Wala naman. Um, ganun din. Um, uh, iinom lang siguro ng kape para kung mahaba man ang speech ay hindi ka gaganon-ganon. <laughs> um, at uh, siguro yung opening ng Senado, um, ina inaasahang magbibigay ako ng talumpati sa ngalan ng Senado. Yun lang siguro yung kakaibang pinaghahandaan ko sa opening na ito ng Senado.
Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.